Ito na mga kabasketball, marami na naman tayong maiinit na balita. P B A mas mababawasan pa ng mga high quality players sa pagsisimula ng Japan B-League Draft ngayong January. At Kai Sotto, pwede na raw maging starting five sa N B L Australia. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta sa pinakabagong update ng spin dot P H patungkol nga sa P B A Draft ay kasalukuyan ng humihingi ng tulong ngayon si P B A Commissioner Willie Marcial sa pamunuan ng Collegiate League na U A A P na payagan na nitong mag-apply ng mas maaga ang kanilang mga players sa P B A Draft kahit na maglalaro pa ang mga ito sa kanilang, ah, mga universities sa U A A P diyan nga sa kanilang huling season, no? Dahil, ah, ito kasing, ah, September seven ay uh, idadaos na itong P B A Draft, samantalang yung U A A P season ay sa September nineteen pa gaganapin. So ibig sabihin, ang gusto ni, ah, P B A Commissioner Willie Marcial, magpa-draft na yung mga players dyan sa college kahit maglalaro pa sila sa U A A P para ma-secure nila yung rights, no? Pag nagpa-draft sa kanila. Tingnan natin kung pagbibigyan sila ng U A A P kasi nakakabahala na talaga itong, ah, nangyayari sa P B A, no? Bukod doon sa mga malalakas nilang players, sila Jamie Malonzo nitong huli, nagpupuntahan na sa K B L, sa Japan B-League. Pati yung mga top young prospect natin mga kabasketball, umaalis. Partikular, no, sila Kevin Quiambao, sila Carl Tamayo, sila Francis Lopez, at marami pang iba. Hindi po napupunta sa P B A mga kabasketball. Ito pa matindi. Dito talaga sasakit ng husto itong ulo ng P B A dahil magaganap na nga itong Japan B-League Draft na magsisimula na ngayong January twenty twenty-six kung saan pwedeng magpa-draft sa Japan B-League yung mga Pinoy ballers natin diyan sa high school, no, at least third year. Kasi meron silang under eighteen din dyan. Tapos tatlo yung division ng Japan B-League, no? Kasama rin yung fourth year college. So pasok yung mga fourth year na dyan na naglalaro sa U A A P, yung mga prospect ng P B A, at ito masakit. Pati yung mga professional player na naglalaro na sa P B A at dyan sa M P B L ay pasok din basta hindi pa sila nakakatatlong taon. So mabigat yan para sa P B A mga kabasketball dahil alam nyo ba, ang guaranteed contract pag nadrop ka dyan sa Japan B-League ay hindi bababa sa tatlong milyon At ang, ah, pinakamataas mga kabasketball ay thirty-eight million per season. Ngayon sa ibang balita, sa inilabas na article ng kilalang Australian sports writer na si Michael Huben, ay sinabi nga nitong kaya nang maging starting center or starting five ng ating pambatong si Kai Sotto sa N B L team dyan nga sa Australia. At ayon sa kanya, bagaman medyo mabagal pa din si Kai pagdating sa depensa, dahil na din siyempre seven three siya at, ah, alam naman natin, no, na kapag ka seven three ka, hindi ka ganoon kabilis gumalaw. Pero nung nag-improve na siya, nung lumaki yung katawan niya. Pero aminado rin siya mga kabasketball na marami nang na-improve si Kai gaya ng kanyang passing ability at yung three-point shooting niya kung saan nakapagtala siya ng fifty percent sa loob ng tatlong season diyan nga sa Japan B-League, no? Ah, eleven out of twenty-two, kalahati mga kabasketball. At may sapat na rin daw skills etong ating pambatong si Kai Sotto para maging starter ng isang N B L team, yung talagang gagamit sa kanya. Pero aminado etong, ah, si, ah, Michael Huben, sinasabi niya, no, sa palagay niya, eh, nabawasan na yung tsansa ni Kai na makapasok sa N B A. Pero makakahatak pa rin siya ng maraming manonood. Siyempre, yung pagbabalik niya, Punch M V P dalawang beses diyan sa N B L Australia at maraming mga Pinoy na nanonood. Pero alam, aminado siya mga kabasketball na mahihirapan ng masulot ng N B L Australia itong ating pambatong si Kai Sotto doon sa Japan B-League dahil nga talagang, ah, hindi hamak na napakalaki ng sahod sa Japan B-League kumpara sa N B L Australia. Bigyan ko kayo halimbawa. Si Xavier Cooks, yung naglaro sa Australia ng national team, naglaro yan sa Chiba Jets ng, ah, Japan B-League. Ngayon, para makuha ulit ng Sydney Kings ng Australia, sumuka sila ng pera hanggang sa naitala nila yung pinakamalaking, ah, salary sa N B L Australia. Ibinigay nila, historical, binigay nila kay Xavier Cooks para lang mabawi nila kasi M V P yan doon sa, sa Australia mga kabasketball, sa N B L. Ganoong katindi. At hindi ako sang-ayon ha, doon sa sinasabi niya na lumiit na yung tsansa ni Kai na makapasok sa N B A. Siguro hindi niya napansin, mas lumakas na, mas lumaki na yung katawan ni Kai, kaya marami na siyang, ah, nagagawa. Yun yung, ah, main reason kung bakit marami ng improvement sa kanya. Kaya niya na mag-finish kahit may contact, di ba? At, ah, napakalaki ng, ah, naitutulong ni Kai sa Japan B-League, sa team niya, sa Koshigaya, at sa ating Gilas Pilipinas. Nakita naman natin pag walang Kai Sotto. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat. Ano masasabi nyo? At God bless sa inyong lahat.